Hello mga ka-super kasali, ka-super nanay, ka-negosyante. Magdi-day off muna ang Madam Negosyante kasi pupunta sa Divo. Yes, sana all. Ito lang yung ating OOTD for today's video kasi medyo <laughs> nagmamadali na tayo. Hindi na ako nakapagpatahi ng gown. Yes, opo. <laughs> At ang motif kasi ay black and white, kaya ito na lang yung ating sinuot. Aha. Alright. Cha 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 cha. Oh, diba? Comfy lang. Hindi tiis ganda. So, yung aking tops, ano to, terno, white. Pero mas pinili ko yung black and white. Kasi nga, black and white nga ang motif. Ito naman, terno din yung aking black. Ganyan. <laughs> Pero ito yung aking inotitede. Aha. Yan. Aha. Chan, chan, chan. So, kasali tayo sa entourage. Tayo ay nilagay sa ano, sa 18 blue bills kasi mas mayaman daw si Madam ST. Sana all mayaman, no? <laughs> Nakakaloka. So, ito yung ating <laughs> pa 18 blue bills, no? Alam niyo ba kung saan ako kumuha? Dito sa ating Binamano Ipon Challenge. Alam niyo naman, pag mga ganitong mga pa-birthday, sa mga kasal, kinukuha tayong anumang ninang o ano. So, dito tayo kumukuha kasi wala naman tayong extra budget para doon. So, dito tayo kumukuha kasi ako ay naniniwala yung nilalagay ko dito sa Binamano ay swerte. So, sinishare ko doon para maging swerte ang 18th birthday <laughs> dahil dito sa ating pakimkim, pag-gift ni Madam Negosyante. Oo. So, diba? Simplihan lang natin. Daanin na lang natin sa malaking hikaw. <laughs> Yes, sana all. Medyo mainit ang panahon, kaya dapat naka-red ang ating super shades. Ay, sino ka, girl? So, kasama ko yung aking mga kumare. Mailan kami. Magagrab lang kami kasi masakit ang loob ko. Ayoko na mag-drive-drive. Ay, gusto ko na lang maging <laughs> Disney passenger. O, diba? <laughs> Passenger princess na lang ganon. O siya. So, nakaano lang tayo. Sandals. Sandals, yan. Aha. Aha. Sama ko si Ate Cham. Ayan ang OOTD niya, black and cream. <laughs> Diba? Tayo na sa Divo. Tayo na sa Divo. Siyempre, yung ating super bagbag. Simplihan lang natin. Ah, diba? Ah. Papunta pa kami ng Gentry, ha. <laughs> Akyat kami ng bundok. From Bacoor to Gentry. <laughs> Layo-layo. Diba? So, ora na tayo. Tayo na. Tayo na sa Divo. Tayo na sa Divo. So, kita-kits na lang there. Bye-bye. Let's go! Let's go to Gentry.
Naka-live ka.
Madam.
Hi!
<laughs> Diba?
Hindi ko pa napanood yung in-upload mo.
Passenger princess ang Madam Negosyante.
Kompleto na ba kayo? Baka may naiwan sa inyo, ha? <laughs> Gaganyan-ganyan ka, tapos kulang pala kayo ng isa, no?
<laughs>
<laughs>
Ganito, hindi sila sumama yung dalawa.
May hahabol.
Kaya pag bibili ka sa kanila, huwag kang tatawad. Kung ano yung sinabi nilang price.
Sa 200 metro, lumiko sa kanan sa Dilaw Trapiko.
Kasi ano eh. <laughs>
Baka na ba, no? Ay, si Jubin na lang pala.
If we could all call in those who are in the 18 roses, 18 candles, and 18 gifts. Janine? Janine? Janine. Nicole is an outgoing person with a laugh that can influence everybody around her. She can light up the room with her presence, and once you get to know her, your world will never have a dull moment. Ladies and gentlemen, once again, let me introduce to you the debutant herself, Nicole.
Kainan na. Kainan na. Ginabi na kami dito. 7:15 na.
Pagbalik sa Rosejam Minimart, super tindera agad ang Madam Negosyante. Dinumog pala ang super tinderong Indoy na naiwan. Ayun, pinapakain ko muna. So ako muna ang super tindera. Madaming customers ang Sabado sa Rosejam Minimart. Mukhang bebenta tayo for today's video kahit nag-close tayo ng hapon dahil nga umalis kami, si Indoy nag-open na ng mga alas 4. Ayan na. Ang dami kong nakikitang blue bills. Blue bills, blue bills. Magkano kaya? Mamaya alamin natin. Pick up muna natin kasi marami ng blue bills sa labas. So, pick up, pick up muna natin. Tago muna natin sa ating kahatihero. Yes, syempre lilista natin yung ating pinick up para matotal pag closing time na. Marami ng bentang Indoy. Pick up natin kasi madami nang nakalagay dito. At syempre, pag ang Indoy ang naiwan sa Rosejam Minimart, asahan mo, maraming uwang-uwang na mga paninda, lalong-lalo na sa ating mga super ref-ref. Kaya naman, ang super tindera in action agad, maglagay para naman lumamig agad, sayang ang lamig, sayang ang bakanting space, lagyan yan ng mga ready to drink. Ayan na nga. Ayan ang status ng Rosejam Minimart, Sabado ng gabi. Mukhang binagyo ang ating chichirya section. Alam na this, pag Sabado, kapartner ang chichirya sa mga inumin. At syempre, hindi papahuli ang ating mga non-food items, ang ating mga delata section, at syempre yung ating candy section na parang may mga empty boxes na, oh. Aha. So, bukas naman yan. Pagdating ng Lunes pa yan, maayos ang ating baon section. Aha. Ayun. School supplies. At peace daw, sabi ni Super Tindera. Thank you for watching.